Tingnan nyo mga idol yung matanda oh. Kawawa mga idol. Naawa ako mga idol. Kaya tinawag ko si tatay. Gusto niya mga idol, manaygon daw pambili niya ng bigas. Kaya naawa naman ako mga idol kasi malayo pa yung pupuntahan niya. Binigyan ko na lang siya mga idol ng pambili ng bigas. Ayan mga idol oh. Kawawa talaga mga idol pag tatay na tayo. Ayan mga idol.
Kabalo di ka magkanta tay.
Pasalo, palala, ako,
Oh, sige tay. Ah. Kaluoy siya mga idol oh, na, nanaygon mga idol daw oh. Oh.
Pasalo,
Oh, tanawan niya mga idol, kaluoy man ani ayo la.
Kalipay, isari kanata bulay.
Ah, ayos tay no.
Ala,
Ayos. Anya asa man ka padulong ron?
ada, ito
Ha?
ito, ito, boleh ko, boleh.
Ah, muli na kagbalay. Asa man kagikan didto, didto ka nanaygon. Daghan pugad kag nakuha nga kwarta. Wala na. Kaluoy mga idol oh. Tatay. Ah, nanaygon daw mga idol.
Kita bisa.
Unsa man nimong singkwenta pesos?
Bugas,
Ah, palit bugas. Mga idol oh, singkwenta pesos lang pa ngayon mga idol. Kaluoy man mga idol oh.
bugas.
Walang palit bugas tay. Ah, o sige tay. Wala man ko ilaing kuan, man gihatag sa ako ni mayong buntag diya mga idol.
Ah,
Ang gihatag nimo madam, ihatag na nako dres tigulang karon mga nadam mo kay nanaygon daw ni siya. Unya kaloy diri tay, pag diri tay diri. Okay. Okay tay. Anaygon daw ni madam oh. Kaluoy man ni siya madam.
ah,
Na nga gusto hatagan nako kwarta madam, gusto niya singkwenta lang daw. Oh mga idol ah. Maluoy mo mga idol. Like and share mga idol. Daghan na kayo ng tabang sa atong mga padayon niya mga pag-vlog mga idol. Para padayon pa ta makatulong sa mga ingani mga idol oh. Kaluoy gid ni tatay mga idol oh. Tay.
ah,
Tara tayo. Kuan ni tay, dili ni singkwenta ha, one hundred na. Para pangpalit nimo bugas.
ah, salamat.
Oh, kay napo ko yadton didto tay.
Ato sa kuto.
Ah?
Ato ka to?
Oo.
Akan?
Dili na ako yadton didto. Unya sige tay. Amping tay ha. Dili lang kagi daplin tay. Oh, kay mga idol, kaluoy ni mga idol oh. Malaking bagay na po sa akin mga idol ang pag-subscribe po ninyo mga idol sa aking YouTube channel mga idol sa patuloy kong ginagawa mga idol. Tsaka maraming salamat po mga idol. Tsaka mga idol, paki-like and share naman po. Salamat po.